Mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon, mga ka-inspired, pag-uusapan pa natin mga bagay na pwede mong gawin para magkaroon ng malakas na pang-akit sa lalaki. At kung handa na kilat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin ka-inspired para magkaroon ng malakas na pang-akit sa lalaki, isang maayos na looks ng babae. Yan ang unang bagay ka-inspired na pwede mong gawin, dapat maging maayos ka sa itsura mo. Yung iba sa inyo, ang problema, hindi marunong, tamad, o kaya naman ayaw talaga. Tapos kapag ka iniwan ng lalaki o wala nagkakagusto, magrereklamo at magdadadada, ka-inspired, huwag kang ganyan. Pag self-improve ka bilang isang babae, lalo na kung single ka pa, ay mag-ayos ka. Lalo na kapag may partner ka na. Upang di siya matukso sa iba at di siya maagaw ng iba. Ikaw lang ang mahalin niya. Alam niyo mga ka-inspired, pagdating sa babae, napakahalaga ng attraction. Kung gusto mo ng lalaking mahal mo, ay mas lalong mag-stay sa'yo o hindi ka ipagpalit sa iba o kaya naman di ka niya lokohin. Dahil kung ang babae ay magpapabaya sa kanyang sarili at mawawala ang kanyang pagiging attractive, sigurado ka-inspired medyo delikado. Sabi ng iba ka-inspired, bakit naman ganon? Akala ko ba mas mahalaga ang kalooban kaysa itsura? Oo nga, pero mahalaga din yan. Lalong-lalo na ang lalaki ay lalaki. Alam niyo mga ka-inspired, lagi mong tatandaan. Lalo kapag may partner ka, dapat palagi kang nag-aayos at nagpapaganda. Inaayos at ginagawa mong kaaya-ayaw, kaakit-akit ang itsura o looks mo. Lalong-lalo para sa boyfriend mo o sa asawa mo. Kahit pa sabihin natin wala ka pang partner, o wala pa nang nililigaw sa'yo, o wala o single ka pa, mag-ayos ka. Dahil napakahalaga niyang ka-inspired upang dito sa mundo ay magtamasa ka rin na tinatawag na beauty privilege. Alam niyo mga ka-inspired, yung iba dinadaan na lang sa self-pity. Yung iba dinadaan na lang sa drama. Kung bakit daw pag maganda ganito, pag pangit ganito, pag sexy ganyan, pag mataba ganyan. Eh kasi nga, ganun talaga ang realidad sa mundo. Diba kahit kayo naman eh. Sa totoo lang, karamihan, hindi lahat. Pero mas pabor yung iba sa inyo pag magandang lalaki kaysa sa mukhang ewan na lalaki. Aminin niyo yan. Pero syempre, nakakaakit para sa inyo yung maganda ugali na lalaki, pero malakas ang dating sa inyo. At impact sa inyo pag gwapo ang lalaki, ganun din lalo na sa lalaki. Sapagkat ang mga kalalakihan ng mga visual creature ka-inspired ang mga mata namin ay naghahanap ng mga magaganda. Ngayon, kaysa maghanap pa sa iba, ikaw na lang na partner niya. Yan ang unang sikreto, ayusin mo looks mo, gastusan mo yan, paghirapan mo yan, mag-skincare ka, at kung ano pa man ka-inspired upang mas lalo kang gumanda. Gawin mong attractive mo ang sarili mo upang ikaw lang ang mahalin na lalaki. At palagi siyang maakit sa'yo ka-inspire.
At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin upang magkaroon ng malakas na pang-attract sa lalaki, ang malusog na katawan ng babae. Alam niyo mga inspired, isa sa mga sikreto eh, upang mas lalo kang maging ka-attractive o kaakit-akit. Sapagkat ka-inspired ang pagiging fit ng isang babae ay talagang napakalakas ng dating sa isang lalaki. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, kung medyo tumitimbang-timbang ka na dyan, bumibigat ka at lumalaki ka na, o kaya masimpayat ka ng tingting, eh ayusin mo ang sarili mo, ka-inspired. Nasa sa'yo yan, mag-self-improve ka, magpaganda, magpa-sexy, ayusin ang sarili at maging conscious sa sarili. Hindi yung hinahayaan mo maging losyang ka lang. Talaga naman ang partner mo ay maaaring matukso sa iba at di siya maakit sa'yo at sa iba pa. Ka-inspired, sa isang mga sikretong bagay na pwede mong gawin upang lalaking mahal mo, ikaw lang ang mahalin. At palagi mong tatandaan yan, huwag kang maging tamad sa sarili mo. Yung iba sa inyo, tamad mag-jogging lang, magtatamarin mo pa. Pati yung pag-ehersisyo na lang, kakaartehan mo pa. Pati yung pagda-diet ng tama, ayaw mo pa. Pati yung mga tinuturo sa'yo ng mga kaibigan mong sexy, hindi mo pa sinusunod. Wala kang disiplina, wala kang kagustuhan, wala kang pang-unawa sa mga bagay na yan ka-inspired. Kailan mo uunawain kapag iniwan ka na ng boyfriend mo? Kapag naghanap na ng iba ang asawa mo? Dapat may pagkukusa ka sa sarili mo. Eh sinasabi ng iba ka-inspired, nakakatamad mag-exercise, mag-gym, magpaganda ng katawan, ayusin ang sarili. Walang katulong, walang sumasama, wala akong kasama. Alam niyo mga ka-inspired, wala nang iba pang talagang magmamotivate sa sarili mo kundi ikaw lang. Maging inspirasyon mo, tumingin ka sa harap ng salamin mo. Talagang ka-inspired. At maging inspirasyon mo ang sinasabi ng ibang tao sa'yo. Imbis na maglukmok ka dyan at maglungkot-lungkot at magdrama at makipag-away ka sa mga sinasabi nila tungkol sa'yo, eh patunayan mo sa kanilang lahat ka-inspired na may bubuga ka pa. Ayusin mo ang katawan mo, magpa-sexy ka. Talagang hindi pa huling lahat at ang laking mahal mo ay sa'yo lang maaakit. At magkakaroon ka ng malakas na pang-attract sa kanya. At ikaw lang ang ibig at mababaliw sa'yo. At kung single ka, talagang dadami ang manliligaw mo. Ka-inspired sa mga sikreto. Bagay na pwede mong gawin upang magkaroon ng malakas na pang-attract sa lalaki. At ibigin ka nila ka-inspired. Pangatlong bagay na pwede mong gawin upang magkaroon ng malakas na pang-attract sa lalaki, ang magandang ugali ng babae. Pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa pinakamahalaga. Ang gawin mo, ay ayusin mo lalo ang ugali mo, ang personality o attitude mo, ang pakikisama mo sa iba, talagang pinapakita mo. Ang pagsasalita mo, talagang pagkilos mo. Dapat magkaroon ka ng mabuting puso, magandang damdamin, kabutihan, magandang asal ka-inspired sapagkat kapag nakita nila na okay kang babae, mabait ka, madali kang lapitan, madali kang pasayahin at magaan ang loob nila sa'yo, maa-attract sila sa'yo. Alam niyo kung bakit na-attract kung minsan ang isang tao, ano man ang ugali niya, ano man ang pinagmulan niya, ano man ang itsura niya, sapagkat magaan ang loob niya sa'yo.
At alam niyo kung paano makuha ang tiwala ng isang tao? Kailangan magaan ang loob niya sa'yo. At paano mangyayari yon? Dapat ayusin mo ang pakikisama mo. Para mangyari yon, ayusin mo ang ugali mo, ka-inspired, maa-attract silang lahat sa'yo. Hindi ka man ganun kaganda, hindi ka man ganun ka-sexy, pero nagsusumikap ka sa sarili mo, hindi ka man ganun kayaman, hindi ka man ganun kaganda ang kutis mo. Talaga naman ka-inspired kung may mabuti kang puso, magandang ugali, meron at merong manliligaw sa'yo. Meron at merong maa-attract sa'yo. Meron at merong didiskarte sa'yo at magkakagusto sa'yo, palihim man o hindi. Isa yun sa mga sikreto. Bagay na pwede mong practicein sa buhay at sa sarili mo, ang pagpapakabuti, ang pagpapakabait, ang pagpapakumbaba, at pakikisama ng tama sa mga tao sa paligid sa buhay mo, ka-inspired upang lalaking mahal mo ay maging proud sa'yo. At upang magtagal kayo, at kahit single ka, ay magkakaroon ng pag-ibig sa buhay mo. At kung may partner ka na, ay mas lalo ka niyang mamahalin dahil sa ugali mong yan, ka-inspired. At pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired upang magkaroon ng malakas na pang-attract sa lalaki, ang mga pangarap na meron ng babae. Pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kahit mga babae kayo, kahit sino pa man kayo, sinasabi man ng iba na mahina kayo, ka-inspired, magkaroon ka ng mga pangarap sa buhay. Magkaroon ka ng ambisyon at mga goal sa buhay. Sapagkat isa yun sa mga gusto ng mga kalalakihan. Yung babae na meron ding pangarap at hindi lang basta umaasa sa lalaki. Yung babae na merong ambisyon at goal sa buhay at plano sa buhay, hindi yung umaasa lang kung kani-kanino. At wala nang ginawa kundi lumandi at magpa-cute lang. Talaga naman ka-inspired. Ang babaeng merong pangarap ay napakalakas ng attraction namin dyan. Sapagkat ang mga lalaki, ang gusto namin is yung magpapaangat lalo sa amin. Ayaw namin yung babaeng toxic na mas lalong hihila sa amin pababa, ka-inspired ang ugali mo. At ang talaga ma'am, perception mo sa buhay. Kung meron kang pangarap at meron kang attitude na gustong magtagumpay, talaga man ka-inspired, kaakit-akit yan sa partner mo. Kaakit-akit yan sa mga lalaki sa paligid mo. At makikita nila kung paano ka magsalita. Makikita nila kung paano ka sumagot at talagang kumilos tungo sa araw-araw. Ka-inspired kapag nalaman nilang ganyan ka, siguradong magiging interesado sila sa'yo. At ang lalaking mahal mo ay mas lalo magiging proud sa'yo. At pagiging proud na yon, ang mas lalong magpapahalaga sa kanya sa'yo, ka-inspired. Panglimang bagay na pwede mong gawin upang magkaroon ng malakas na pang-attract sa lalaki, ang sexy na kasuotan ng babae. Panlima, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, hindi natin matatanggal sa listahan yan. Alam niyo kung gusto mo na ma-attract ang boyfriend o mister mo sa'yo, at kung single ka, ma-attract ang manliligaw o mga lalaki sa paligid mo, dapat ka-inspired magsuot ka ng sexy o medyo sexy na kasuotan. Hindi mo yung sobrang sexy na kita ng singit-singit at kuyukot ng puwet mo. Hindi mo yung sobrang sexy na kita ng kaluluwa mo. Hindi mo yung sobrang sexy na kita na yung pasas mo. Dapat sakto lang. Dapat saktong balat lang ipakita mo upang sila ay talaga mga ka-inspired maakit sa'yo. Sapagkat ang lalaki, lalaki.
Lalo na pag may partner ka na. Talaga mas lalo siyang maakit sa'yo, masasabik sa'yo. Talaga mas lalo kanyang papahalagahan at mas lalo kanyang mamahalin at mas lalo siyang magiging romantic sa'yo at mas lalo siyang ma-L sa'yo at kung mister mo yan, ay sigurado ka-inspired magiging maligaya ka sa pagiging talagang romantiko niya sa'yo sapagkat ganyan ka. Alam niyo, dapat matuto kayo eh. Saan? Sa pananamit ng tama para sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, ang isang babae, dapat sinusulit niyo ang pagkakataong na kayo ay nabubuhay sa mundong ito. Huwag niyong sayangin ang pagkababae niyo. At lalo sa mga medyo bata-bata pa dyan, at kahit may edad ka na, dapat ka-inspired. Sinusulit mo ang mga pagkakataon na nag-i-enjoy ka sa pamamagitan ng mga sinusuot mo. Hindi yung masyado ka nagpapakamanang at masyado ka nagpapakalosyang. Ayusin mo ang sarili mo. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa lalaking mahal mo. Magiging proud siya sa'yo. Mas lalo siyang maaakit sa'yo at mas lalo kanyang mamahalin, ka-inspired. Pang-anim ka-inspired na pwede mong gawin upang magkaroon ng malakas na pang-atak sa lalaki, ang pabango ng babae. Pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa isa talaga mang totoo, legit, sa pinakamahalaga, ang babaeng mabango ay napakakaakit-akit. Kahit naman ang mga kalalakihan eh, pag lalaki mabango, di ba gusto niyo yan? Di man siya ganun kagwapo, di man siya ganun kamacho, di man siya ganun katangkad, di man siya ganun kaporma kung siya naman ay napakabango. Di ba't gumagwapo siya sa paningin nyo at sa pakiramdam nyo? Lalo na ang lalaki. Kapag ang babae na amoy namin na mabango, sigurado ka inspired. Mapapalingon yan sa'yo. Kapag ang lalaki ay naamoy namin ikaw na mabango ka, sigurado ka inspired. Maiisip ka niyan. Magkakaroon interest sa'yo yan. Baka dumikit-dikit pa yun sa'yo at magpapansin sa'yo at baka ligawan ka pa. At kung may boyfriend ka na o may asawa ka na, sigurado ka inspired yan ay lalong maaakit sa'yo, lalong masasabik sa'yo, at mas lalo kang makakaranas ka inspired ng matinding romansa niya. Kung ikaw ay laging mabango at kahit na single ka pa, maraming manliligaw sa'yo, maraming magpaparamdam gustong kumilala at magkakaroon ng interest sa'yo sapagkat mabango ka, kabaliktaran kapag mabaho ka. Kapag mabaho ka, lalo na babae ka, sigurado lalayuan ka nila. Big turn off sa ating mga tao pag ang isang tao ay mabaho. Kahit nasa kanya naman ang sabon at panligo. Nasa tao na lang kasi yan eh. Ikaw na lang, ako na lang, tayo lahat na lang ang mag-aalaga sa sarili natin. Yung iba kasi tamad sa sarili. Yung iba talaga mang hindi marunong. Eh di kung hindi marunong magpaturo o mag-search. Yung iba naman talagang batugan. Yung iba hindi nakasanayan. Eh kung hindi nakasanay, di sanayin mo. Para din sa sarili mo yan. Yung iba naman, kontento na sa amoy nila. Hindi nyo alam, napapansin nyo, may putok ka na pala. Talaga naman ka-inspired para sa boyfriend mo o asawa mo. Lagi kang magpabango, huwag kang maging kuripot dyan. Lagi kang magpabango. Kahit ano pa man yung pabango na yan, basta maging mabango ka. Talaga mang kahit single ka pa, merong manliligaw sa'yo. At kung may minamahal ka na, mas lalo ka rin niyang mamahalin, ka-inspired.
Kaya inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay mas pakiclick nyo subscribe, click nyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago pong i-upload na video. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage na po sa aking Facebook or Messenger, yung profile picture ko, pakihanap po at ako mismo ang magre-reply sa message ninyo. Maraming maraming salamat mga inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!